Niya na, vlog pa nga niya ako. Good morning mga kabag. So, panibagong araw, panibagong <laughs> vlog. Shout out kay Nonoy Noy Musa. Saan ang isa kong ngipin? Sa uli mo na. <laughs> Hinahanap ko isa kong ngipin ha. Ayan o.
Boy, bong.
So dito kami guys nahirapan guys sa elevator. Yan o, kasi hindi namin kayang abutin yung ano. Yung ano, kornisak ba yan?
Yung hagdan.
Kornisak.
Kornek.
Ha?
Kornek.
Kornek. Kornek. <laughs>
Kornisa.
So nagdala ko ng merienda kay Nonoy Hok. Yan.
Morning yan, morning. Kornisa.
Nilagang saging para sa mga taong matibay. Saka isang malamig na tubig. Di ba?
Saging, saging. Itlog na tutupi yun.
Yung parang ano siya?
Kung gaano siya kataas ang iyong ikuan.
Ladder.
Oo. Ito pang Meralco.
Yung nandun kila ano, hiniram ko, masyadong mataas.
Yan, taas to. Mahaba. Ang isa pa ay mahaba na to.
Sukob yun dyan.
Mahaba.
Saturday everyone. So kahapon guys, nahilo ako dito sa ano, pintura. Pag-uwi namin. Ano kasi, sinarado namin yung kwarto tapos binuksan namin yung aircon.
Nahilo ako ng Red Horse.
Ah, uminom ka gabi?
Ha?
Uminom ka gabi?
Tunga sa botelya.
Gin!
Ah, Red Horse.
Ah, ay papa. Ako ang ginawa ko, tinulog ko muna, sabay ligo.
Inom kami ni Samala. Ito kami batang kali.
Ito guys, tititigan na lang namin to ni Hawk kung paano namin akyatin to doon. <laughs> Ano? So may nag-comment ah, maganda nga daw talaga yung kulay white oh. No?
Ha?
Maganda talaga ang kulay ng white.
Eh, ang comment lang dito ay maganda talaga pag white.
Pag white. Ay, napanood mo ba yung ano ko, upload ko?
Yung sa pintura.
Oo.
Oo.
Yung latest upload ko. Hindi ka naman nag-like ah.
Akala ko mapanood.
<laughs> Hindi na siya nanood eh. Kwintuhan ko lang eh. Kwento rin siya ng kanyang ano eh. Side mirror.
Pinasok ng inuhan dila.
<laughs> Maganda nga yung mainit eh. Kaya kung nga magmamadali ako habang mainit-init pa para mainitan yung ano mo.
Iinit ay binutang pa sa ng bayonan.
Mainitan yung balon-balonan mo.
Binutang mo pa sa bayonan. Oo.
Bakit na?
Sobra pang hinog. Maslom na eh. Oh, over.
Pag sobrang hinog.
Over na.
Overripe na.
Dapat eh, kuha na ni.
Nuyupon pa, <laughs> alikabok.
Chop, chop.
Hinuyupon pa ni Nonoy. Huwag lang tumawa si Kabags, guys. Maganda sa paningin nyo yan, oh. Pero pag tumawa, <laughs> natanggal yung isang magazine.
Huwag kayong kukurap. Titigan nyo maayos.
Shout out sa Maxos. Sponsor ko yan, guys. Sponsor. <laughs> Wala akong walis, guys. Para maglinis muna ng sahig. Andito pala, Noyo, ang ano, Noyo, mga washing machine, ipagpatong-patong natin. Mga washing.
Washing ko sa washing pa yan, bukan ka na. Patong mo pa.
<laughs> So yun guys, hanggang dito muna ang ating vlog. 4 minutes lang to. Bye-bye. God bless. Retouch! Retouch! Ano ka tayo? Retouch?
Retouching.
I-retouch namin guys yung mga butas-butas. Pag nagpipintura kayo guys, unahin nyo yung mga mabilis makita ng customer nyo. Yung mabilis mapansin. Yun yung kulayan nyo. Pero yung mga doon sa taas na side, okay lang yun. Kasi pag nakita ng customer mo yun, sabihin, impossible. Ano?
No.
Dapat mga piniperfect yung mga ganito. Mga side na madalas sinisilat nung level ng mata. Diba? Last day na namin ni Sandro dito mamaya, ni Nonoy ko. Tapos after nito guys, cleaning na. Lilinis na kami. Tapos bukas guys, another project sa sunod na unit sa 11th floor. Sa 11th floor naman kami nyo.
Sa mga magpapagawa dyan guys, mag-comment lang kayo. At replyan kayo namin ni Hope. Diba? Tama na yun, no?
Ah. Contact number.
So, wala naman si Masilya guys. Pahid agad. <laughs> No, no yun, di ba? Ito yung pintor na
Ready.
Ready. Ready to fight.
Ready.
Pag sabi guys, hindi niya kailangan sabihin ko ng ano. Isang tingin pa lang namin yan guys. Alam na namin kung ano yung papahiran.
Pahiran.
Pahiran yung mga mukha niyo. <laughs> Yan pa. Dito na yun, sa ilalim na yun.
Ah.
Ay, sa taas pala.
Ah.
Oh, yun oh. Ay, ito.
Eh, kwan.
Akin na yung roller.
Ah.
Roller blade. Eh, pahiran ko. So, normal yan guys yung magiging haggard kapag nakipagharabasan ka ng dugot pawis. Di ba? So, after naman yan guys. So, for today's vlog, <laughs> panibagong araw, lumang vlog. <laughs> Akin na yung ano, yung stand.
Ah.
Dito muna to guys, tapusin ko na kasi.